So yun mga idol, no? So nandito tayo ngayon sa kwan mga lods, sa planta mga idol, no? Para mag-pick up ng kwan mga idol, ng yero dito sa may Infinity Galvasteel mga idol. So yung pipick upin natin dito mga idol is yung kwan mga idol, yung para sa 6x8 na bahay mga idol. So papakita ko sa inyo mga idol kung magkano yung presyo na magagamit natin sa 6x8. Kakarga pa lang tayo dito mga idol. Aantay lang natin na makakarga tayo mga idol bago tayo uwi. Kasi bawal namang mag-video-video dun sa loob. Eh, dito na lang muna tayo sa labas mga idol. So may dumating din po na magkakarga mga idol. So bale yung pipick upin natin ngayon mga idol ay para po sa 4x8 na bahay mga idol. Para po sa 6 meters by 8 meters na bahay mga idol. So yung yero niya pong pipick upin natin ngayon, papakita ko po sa inyo mamaya kung magkano po yung magagastos natin. Mamaya pag uwi natin mga idol ay kukwentahin po natin doon lahat mga idol, no? Pati po doon sa bubong niya, sa yero niya, tapos sa flashing, gutter, ganun nga mga idol. Kasi solar type ata tong bahay na to mga idol na kwan, yung nag-order sa atin. So yan mga lods. Yan mga idol, inaantay ko na lang na makalabas dito yung sasakyan natin. Yan, nandun nakapila. So yan mga idol, nakakarga na yung sasakyan natin. So bali lalabas na lang siya. Lalabas na ng driver. Lipon. Yan mga idol, no? So bale ito mga idol, nakakarga na po tayo. Yan mga idol, ito na po yung karga natin na para sa 6x8 na bahay mga idol. So pauwi na po tayo mga idol, malayo pa po yung uwian natin. So yan mga idol. So yan yung karga natin mga idol. No, siguro. Tayo.
So ito yung may-ari boss. So bali doon natin ilalagay sa taas mga idol. Yan. Ito yung papalitan natin nila. Kyle? May sangkal, dyan, ito yung papalitan nila mga lods. Ito yung ipapalit nila.
So habang nagbababa tayo mga idol, wag po na sana natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video mga idol. At mag-comment na din mga idol kung nakatulong sa inyo tong video natin na ito. So antayin nyo lang mga idol na makababa tayo at malalaman nyo mga idol kung magkano ba yung magagastos natin lahat sa 6x8 na bahay mga idol sa roofing niya po. So yan mga idol. So makikita nyo po yung mga nagamit natin sa dulo po ng video natin na ito mga idol. So yan mga idol, panoorin nyo lang po mula simula hanggang dulo mga idol ha.
Ano no, team na.
Malasin ka mo. Ay.
Ay, fix gutter mo yan. So bale, dito nila yung nilalagay mga idol. Yan, dito nila ipapalit yan mga idol. Dito sa bahay na to. Siguro matagal na rin siguro to mga idol. Kaya pinapalitan na nila mga lods. Bale yan. So yan yung papalit nila mga idol. So Yan yung ipapalit nila mga idol. So yun, mga idol, natapos na natin siyang mga idol. May deliver. Dito nga yan nila ilalagay mga idol. Ito yung mga i-install. Ito yung nag-order na rin mga idol. Si Boss Kung Fu. Pag-uwi mga idol ay pag-uusapan natin kung magkano ba yung maintenance niyang ganyan na kwan mga idol, na para sa ganyang bubong. Kung magkano yung magagasto nila para sa long span tsaka sa bubong lang mga idol, kasi walang gutter mga idol. So kita-kits na lang ulit mamaya mga idol, no? Pauwi pa lang po kasi kami. So yan mga idol.
So bale ito na po yung kwan mga idol, no? Yung mga nagastos natin, nagastos nila doon sa 6x8 na bahay mga idol. So sa 10 pieces na 500 cm mga idol, ang bayad po nun ay 21,000. Tapos sa 10 pieces naman na 280 cm, 11,760 mga idol. Tapos yung ka-flashing niya mga idol, eh, apat na piraso yon. Bale buong plain sheet kasi yun mga idol, eh 3,600 po yung bayad nun mga idol dahil 900 po yung isa dun mga idol, no? Tapos yung flashing niya is apat din na piraso, bale 1,400 po yun mga idol. Saka yung sumunod naman mga idol ay yung 5 pieces na ridge roll niya is 1,500 po yung bayad mga idol. Tapos syempre kailangan nila ng dalawang box na text screw mga idol para matext nila yung long span mga idol. So yung bayad din nun mga idol is 1,225. Tapos sa labor naman niya mga idol na baklas kabit is 13,000 po mga idol. Tapos magme-merienda na po yung mga gagawa doon mga idol, no? At saka sa tracking niya mga idol ay magbabayad po yung nag-order ng 4,000 para po sa tracking niya, kasi 4,000 po yung kwan mga idol, yung bayad ng tracking niya. So bale ang total niya po lahat mga idol is nasa 57,485 po mga idol. So bale magiging 57,000 na lang mga idol dahil yung 485 eh tawad na din ng may-ari yun mga idol, no? Para saktong buo yung babayaran niya. So yan mga idol. Sana nakatulong na naman tong video natin na ito sa inyo mga idol kung magkano yung magagamit natin sa magkano yung magagastos natin sa 6x8 na bahay mga idol, yung para sa roofing niya lang mga idol, para sa long span niya lang at saka sa mga labor niya mga idol. So yan mga idol, maraming maraming salamat ulit sa suporta mga idol. Mag-iingat po tayo. God bless mga idol.